Hi guys! For today's video, magano tayo
Unboxing ito tapos, ay,
ay, hindi, magano tayo, magbabox po kami. Ay, kasi may nag-order sa amin na, ano, na, hindi si Janella.
si Sebastian. Okay.
Janella, hindi nila alam kung nga, hindi nila alam kung nga rin. Oh!
Oh, wait lang guys ah.
Namatay guys.
Ay, wait lang. Ayan na guys.
Ayan guys.
Ay, ang laki naman siguro ito ah. Parang, ito na yung talaga pamasko namin.
Kung nga, ano guys, pera. Kung nga rin pamasko namin. Hindi nila alam, fake news.
Oo, na,
Ano gusto nyo guys dito?
wait lang. Ito guys. Tignan natin kung dito natin guys sila ilalagay ganyan.
Yan. Tapos may mga ano tayo guys.
May mga ganyang sticker, ganon ganon.
Power steering.
Yan. Okay, let's go.
Power window mga boss.
Lahat guys nilalagay namin. Pero yung mga bago hindi namin nilalagay.
Oo. Yes. Ayan lang.
Boss. Boba nga ako, boss.
Karaming.
Ito, mas pogi ito. Para si Janella naman yung pili. Wala kasi yung jowa. Joke lang. Bata na natin. Bata pa.
Ang bata pa lang natin guys.
Nasaan na yung stock na?
And dito natin ilalagay. Ayan.
Sinuot mo to?
Dito natin ilalagay.
Sa'yo ba to?
Yan.
Tapos, ito yung parang,
Saan yun dati?
Ayan guys, oh.
ito yung giveaway, giveaway. Ano kayang gusto nila?
Uy! Tayo lang ako, tanga. Tangina mo ah.
Bini Maloi.
Ang dami nito.
Ayan. Sorry guys, wag nyo na yun pansinin.
Sorry guys, may maingay.
Napapansin.
Ayan guys, si Bini Maloi. Use natin yung
And last one na sticker.
sticker. Diba?
Ito, Barbie.
Isa lang. Tige isa guys yung nilalagay namin.
Mura ako kaya yaman daw yung mga ano.
Ano lang.
Wait lang, kuhain natin yung andito na sticker.
Ito naman, ito naman. Try natin kung ano yung mas maganda. Binis. Bini Maloi. Kasi, wait lang.
And dito natin guys ilalagay.
<coughs> Eto na lang guys.
Dito natin guys ilalagay. Dito muna natin dikit.
Ay.
Dikit muna natin dito guys. Yan na. Ayun. And lalagay na natin dito. Ay, wait lang. Anong gusto niyo guys? Stacy na lang. Wala na iba. Wala na kami photo.
Si Kulit na lang ito.
Wag na!
Sige.
Konti na ang ganito namin guys.
Guys.
Ay, may bebenta pala kami.
Oo.
Sa susunod, magbebenta na kami guys.
Uy, ito yun.
Pero babayaran niya din yata to eh.
Ay, may sabi natin, Janella! May binibenta kami.
Si Janella guys umo-order. Sabi niya pa-order.
Tapos may bayad po, 5 piso.
Yes.
Para meron naman kami pampaon. Tapos eto yung, wait lang, ito. Isa lang. Eto naman yung pa-sticker natin. This one. This one.
Pahabol. Okay, na ano na natin siya. And lalagay na natin to. Ayan guys. Lang.
Ito guys, na lalagyan natin.
Lang.
Tapos ito sa harapan.
Ayan.
O, tapos ito guys sa harapan.
Yeah.
Dito. Para meron naman pasosyal. Ayan.
And tapos na ang ating parigalo sa kanila. And
Oy, ito din. Pwede ba to?
oo. May pa-pring face mask tayo guys. Dalawa. Ay, isa lang kasi isa naman siya. Ay, dalawa ibibigay niya pala sa pinsan niya.
Uy, okay na. Isa na lang.
Eh, dalawa. Baka ibigay niya to kay Diyos or sa pinsan niya or kay Jamaica. Ayan, dalawa na guys siya. Kaya, i-ano na natin.
Ibalot dito. Marami na guys yung laman niya ha.
Wait lang.
Sure lang ako. Ayan. Di nyo lang kita.
Kasi,
Marami na siya.
yan.
Baka sabi niya, hala, baka 1,000 to. <laughs>
Hindi naman sa ganun.
Hindi na guys ma...
Wait lang. Dito guys.
Ah.
Huwag kayo dyan, guys. Yan.
Ayan.
Na ano na guys.
Ayan. Ang daming laman.
Hello. Uy, iganto mo oh. Iganto. Eh.
Kailangan may tape, wait lang.
Ito guys. Sino mag-o-order dyan? Sana wala pa sa inyo guys nagko-comment. Hala. Wala pa sa inyo guys nagko-comment.
Isa na lang nga. Isa na lang guys. Kasi hindi magkasya. Linti ka na yan. Oh.
Wait lang, meron pa kaming isang, eto, yung star. Starbucks.
Starbucks.
Try natin guys kung ano. Ah!
Ah, ito yung mga ano namin.
Wala na guys.
Ito. May pa-free pa tayong ganito.
Uy, wag na.
Charot.
Wala na guys kaming papel.
And thank you for watching. Bye-bye. Babush!